Ating pakinggan ang mga pagbasa ngayong ika-6 ng Marso, taong 2025, ang araw ng Huwebes, kasunod ng Miyerkules ng Abo. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Nasa inyo ngayon ang kapasyahan. Kayo ang pipili ng buhay at kasaganahan, o ng kahirapan at kamatayan. Kapag sinunod ninyo ang kautusan, inibig ang Panginoon at nilakaran ang kanyang mga landas, pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Mabubuhay kayo ng matagal at kanyang pararamihin kayo. Ngunit kapag tumalikod kayo sa kanya at naglingkod sa ibang Diyos, ngayon pa'y sinasabi ko sa inyong malilipol kayo. Hindi kayo magtatagal sa lupaing tatahanan ninyo sa ibayo ng Jordan. Saksi ko ang langit at ang lupa na ngayon inilahad ko sa inyo ang buhay o kamatayan at ang pagpapala o sumpa. Kaya, piliin ninyo ang buhay para kayo at ang inyong lahi ay magtagal. Ibigin ninyo ang Panginoon, makinig sa kanyang tinig at manatiling tapat sa Kanya. Sa gayon, mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ipinangako niya sa ninuno ninyong sina Abraham, Isaac, at Jacob." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan, mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama, upang sundan niya ang kanilang payo't maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang laging adhikay, pagtawanan lamang at hamak-hamakin ang Diyos na dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral. Ang utos ng Poon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Ang katulad niya'y isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahon, laging namumunga sa kapanahunan. At anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina.
Ngunit ibang-iba ang masamang tao, ipa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umihip. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat, ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahamak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Sinabi ng Poong Mahal, kasalanan ay talikdan, pagsuway ay pagsisihan. Maghahari ng lubusan ang Poong Diyos na may kapal. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang anak ng tao'y dapat magtiis ng maraming hirap. Itatakwil siya ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba. Ipapapatay nila siya. Ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. At sinabi niya sa lahat, kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng tao? Makamtan man niya ang buong sanlibutan, kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay. Ano nga ang mapapala niya kung siya'y mapapahamak? Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Tayo po ay magnilay-rasal para sa mga napakinggang pagbasa. Mahal naming Ama, salamat po sa iyong salita na aming narinig ngayon. Naway ang mga aral na ito ay maging liwanag sa aming mga landas at gabay sa aming mga desisyon. Panginoon, tulad ng sinabi ni Moises, inilalapag mo sa aming harapan ang pagpipilian, buhay o kamatayan, pagpapala o sumpa. Tulungan mo kaming piliin ang buhay, ang pag-ibig sa iyo, ang pagsunod sa iyong mga kautusan. Bigyan mo kami ng lakas upang talikuran ang mga Diyos-Diyosan ng mundong ito at manatiling tapat sa iyo.
Tulad ng Salmo, naway kami maging mapalad sa aming pag-asa sa iyo. Tulungan mo kaming maging tulad ng punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batis, laging namumunga ng kabutihan at nagtatagumpay sa aming mga gawain. Iligtas mo kami sa mga masasamang impluwensya at gabayan mo kami sa landas ng katwiran. Panginoon, tulad ng sinabi ni Jesus sa mabuting balita, naway maging handa kaming pasanin ng aming krus at sumunod sa iyo. Tulungan mo kaming limutin ang aming mga sarili at mag-alay ng aming buhay para sa iyo. Turuan mo kaming maunawaan ang tunay na kahulugan ng buhay at huwag naming ipagpalit ang aming kaluluwa sa mga makamundong bagay. Tulungan mo po kaming maging matatag sa harap ng mga pagsubok at manatiling tapat sa iyo hanggang sa huli. Naway ang iyong pag-ibig ang maghari sa aming mga puso at maging handa kaming maging saksi ng iyong kabutihan sa mundo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.